Alam mo ba?
Kung may skincare, syempre, mayroon din dapat tayong oras na nakalaan para sa pag-aalaga ng ating buhok. Ang buhok natin ay ang ating crowning glory. Pero, natanong mo na rin ba sa sarili mo kung paano tumutubo at humahaba ang iyong buhok? So, ganito kasi yan. Bago pa lamang tayo isilang, nabubuo na ang ating mga hair follicles. Ito ang mga maliliit na butas sa balat na pinagmumulan ng buhok. Sa katunayan, sa ikalawang trimester ng pagbubuntis, nabubuo na ang mga ito. Ang genetics, hormones at ilang kondisyon sa kalusugan ang siyang nakaaapekto kung bakit nagiging makapal, manipis o kalbo ang isang tao. Ayon sa National Institutes of Health, ang buhok ay gawa sa keratin, isang uri ng protein na matatagpuan din sa kuko at balat. Araw-araw, tayo ay nagpapalit ng buhok. Katunayan, nasa forty hanggang one hundred fifty na strands ang natatanggal. Yes, mga B, don't panic, normal lang yan. Ang buhok din ang ikalawa sa pinakamabilis na tumubo sa ating katawan, sunod lamang sa bone marrow. Tumutubo ito ng halos one point two five centimeters kada buwan. Isa pang katangian ng buhok na madalas hindi alam ng marami, ayon sa American Academy of Dermatology, ang isang healthy na strand ng buhok ay pwedeng mag-stretch ng hanggang thirty percent kapag basa. At kapag tuyo naman, kaya nitong umabot ng hanggang one hundred grams na timbang. May kakayahan din itong maging parang archive ng lahat ng naa-absorb ng ating katawan. Kumbaga, nagsisilbi itong record ng mga chemical na pumapasok sa dugo. Kasama na rito ang droga, gamot, at iba pang substances. Kaya naman, ginagamit ang hair sample sa ilang drug testing at forensic investigations. Sa usapin naman ng pagkakalbo, maraming factors ang nagpapasimula nito gaya ng stress, genetics, hormonal imbalance at kondisyong medikal tulad ng alopecia. Ang alopecia ay isang uri ng autoimmune disease kung saan ang immune system ay inaatake ang sariling hair follicles. At kung minsan naman, resulta lang ito ng natural aging process. May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin. Ngayon, alam mo na!